So, ayan mga idol, uh, malino, sana malino na yung boses ko. Kasi ginamitan ko na ng mic. So, ayan. Touch natin dito. So, ayan mga idol. So, ayan, nakabit na natin yung crank arm sa chain ring. So, ayan yung kinalabasan. So, matibay na siya kasi hindi na siya naikot mga idol. Ayan. Ginamitan ko siya ng kutsilyo. Ayan. Kung meron kayong magagamit na kutsilyo, kung wala kayong makitang pangkabit dito, yung pang-lock dito sa chain ring, ayun, pwede to. Basta sukat dun sa kipot nung ano, lock. So, ayan, okay naman siya. So, ayan, kikita nyo. Ayan. Tapos, alam ko kinakabit to dito. Pero nilalagyan pa siguro ng ano to, ng oil para makabit. So, ayun. Ah, uh, ang ilalagay natin ng oil, itong grease dito. So, yun. Tapos, yung kabilang arm, so magkaganyan siya. So, ayan. So, higpitan na rin siya. So, ayan mga idol. Yan lang naman siya. Tapos na tayo dito. So, ito yung takip niya. Siguro ito yung takip niya dito. Mm-hmm. Wait lang. Takip niya siguro. Ano ba to? Mm-hmm. Napasok dito. Ay, hindi. Ayun, dito pala siya. So, ayan, dito siya. Kasi pinapasok dito. Ayun siya. Ito yung takip niya. So, ayan. Ito yung takip niya mga idol. Layo, makita ba? So, ayan mga idol. Sana malinaw. Lapit ko. Ayan. So, nakita nyo. Ayan. Yung mga pinagagawa ko dito mga idol. Ito yung bike ko mga idol. Ayun. Yun. Yung frame. Tapos yung fork. So, ayan. So, ayan mga idol.
Uh, nakabit na natin yung nakabit na natin yung crank arm, tapos dun sa chain ring. So ayan, thirty-two teeth to. Sa mga nagtatanong, thirty-two teeth to. Nabili ko. one by. So ayan, maganda kasi yung forma ng one by eh. So ayan, kaya ito yung napili ko. So hindi ako nag uh, nag two by, three by. So ayan, one, one by lang siya. So ayan, pwede mo po kabitan siya dito ng, hindi ko alam kung pwede, anong pwede ikabit dito. Siguro meron pang dapat uh, ibang klaseng pwedeng ikabit dito. So ayan. So dito lang naman nabili natin. So ayan. Tapos ilalagay siya dito sa bottom bracket. Ano, lalagyan pa siya ng oil eh. So ayan, bago natin ikabit, syempre manonood tayo sa YouTube kung paano ikabit yung crank arm, ipasok sa bottom bracket. So ayan. So meron tayong chain, uh, chain dito. So ayan, Shimano Deore. Deore nabili ko kasi. Uh, yung shifting ko kasi, shifter ko at saka yung R D ko Deore. So ayan. Makikita mo. Deore yan. Nabili ko sa uh, marketplace. Mura lang, pero magandang klase pa. Then, matigas pa siya. Ayun. Makunat pa. Tapos, ito yung shifter. Deore din siya. Ayan. Ayan. Ayan, Deore. Kita ba? Hmm, nag-ano. So, ayan, Deore. Ito yung ano, shifter na Deore. So, mga idol. Eh, dito naman pala sa malayo. Ayan. Tapos, so, ayun. Ah, uh, kunan pa natin. Ito yung brake set natin. So, ayan. Ito yung nabili kong brake set. So, ito ay ano, mga idol, uh, Zoom. Pamansin mo Zoom yung pinili ko. Ah, uh, ayun. Budget me lang kasi mga idol pinili ko. Kaya po ito yung pinili ko. Pero sa halip na Shimano, marami ako nakikita ng review na maganda sa Shimano. So, ito na yung pinili ko. So, para maiba naman. Kasi para hindi pare-parehas. Magkakaiba. Sana maganda yan. Tapos, ah, uh, ino ko na lang kayo, update ko na lang kayo kung pag nabuo na yung bike, update ko na lang kayo kung maganda ba yung gamitin tong Zoom. So, ayan. So, yun lang naman, mga idol. So, maraming salamat sa nanood. So, ayan, marami, marami pa tayong kulang. So, gulong, baka bukas pa dumating. Uh, Maxxis siya, tapos, ayun, two point five zero yung kanyang sukat. Sana kasya sa gulong, sa fork natin, tsaka sa frame. So, yun lang naman.
Ayun. So, mamaya, try natin ipasok yung bottom bracket. Doon natin ilalagay sa frame. So, ayan. So, maraming salamat sa nanonood. So, ingat po kayo. God bless. Mga kapadyak, kabikers.